Motorcycle one ten to three ninety-nine C C. Allow din nila na dumaan yung mga motor na merong C C pababa ng four hundred hanggang one ten. So one ten to three ninety-nine, pwede rin dumaan dito sa expressway na to.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Magandang umaga mga katsinelas. So naglalakad tayo dito sa S M Seaside sa papasok ng C C L E X at uh, i-attempt natin tawirin by jogging itong pinakamahabang tulay dito sa Cebu at sa Luzon. Ayun yung i-attempt natin tawirin.
Hindi totoo yan.
Time check ngayon ay six oh seven. Bali meron pa talaga siyang uh, main starting point doon banda. So pagdating natin doon, magta-time check ulit tayo. Tapos pagdating natin doon sa dulo, ganda oh, paputok pa lang yung ano, araw. Pagdating natin doon sa dulo, time check ulit tayo. Yan, bikers na rin. C C L E X daw ay meron siyang uh, designated uh, lane para sa mga bikers at sa mga joggers. So, diba? Napaka ano, commuters friendly nitong expressway na to. Samahan nyo ako. Tingnan natin kung kakayanin natin tumawid hanggang dun sa kabila. Haba daw ng tulay na to ay eight point nine kilometers. So, sabihin na natin nine kilometers. Ang goal lang natin dito is makatawid hanggang kabila. Actually, pwede, pwede ka rin tumawid pabalik. So, that's eighteen kilometers na. So, tingin ko, medyo alanganin na ako doon. So, ang goal lang natin is uh, uh, yung isang linya lang papunta. And then, yung pabalik, hindi ko alam kung paano natin gagawin. Langoy siguro. Langoy na na. Hindi, joke lang. Pa, syempre, magkukumit na tayo pabalik. So, yun lang. Samahan niyo ako. Sana uh, kayanin natin. Ayun o. Sila sir, ating mga bikers, dadatingan na rin sila. So, ito yung pinaka siguro starting point guys, kasi dito nagsisimula yung designated footbridge. So, ayan.
Walkway Bridge. Ito yung simula. At time check, six eleven. Officially, six eleven tayo pumasok ng footbridge. Mamaya, pagdating natin dun sa dulo ay time check ulit tayo. So, pakita ko lang sa inyo guys yung view. Banda doon, meron pang guard. At based on my research ay kailangan mong magpalag doon sa guard na naka-assign doon. At uh, based on my research din, eh, ay uh, bawal yata ditong mag-jog na hindi nakasapatos at medyas.
Wala na, finish na.
So, check natin. So, ayun, yung guard. Ayun, si ma'am, naglilista na. So, confirm nga. So, ayun. Kailangan natin mag-lag. At uh, simpleng sulat lang naman ang pangalan, address, saka kung ano ka, jogger or biker. So, usually, napasok na tayo dito. So, ayan. Kung mababasa nyo. Motorcycle, one ten to three ninety-nine C C. Ina-allow din nila na dumaan yung mga motor na merong C C pababa ng four hundred hanggang one ten. So one ten to three ninety-nine. Pwede rin dumaan dito sa expressway na to. Diba? Ang galing. Pero meron ka lang line na dapat dun ka lang sa linya na to. So, since hindi nga pala tayo nag-warm up exercise, tayo ay uh, mag-uumpisa sa paglalakad. So, maya-maya na tayo tumakbo. Ayun na yung mga sabay natin na bikers kanina. Ayan, naglalakad tayo dito. Kung mapapansin nyo, dito sa gilid na to. Yan. Kasi ayon sa kanya, share the sidewalk. So, yun nga, pang biker kasi siya tsaka sa jogger. So, since uh, hindi natin nakikita yung nasa, sa, nasa likod natin. So, I prefer na kung hindi man makagilid na gilid dito, at least na-assume ko na makakadaan dito yung biker na maaaring dumaan galing sa likuran ko. Kailangan doon, nagbubusina naman sila. Ganun na siguro yung uh, rules, hidden rules dito. So, ayan guys. Medyo nagpapakita na si Haring Araw. Napakalupit nitong ating uh, job episode dahil hindi lang tayo basta tumakbo along the bay. Tatakbo tayo sa ibabaw ng bay at may ganyang view. Lupet. Hindi po hapon ngayon ha. Umaga po. So yung nakita nyo ay hindi sunset, kundi sunrise po yan. Toll charges. Class one is ninety, class two is one eighty, at uh, class three, two seventy. Pero may nabasa ako, hindi kasama dyan yung uh, mga motor na merong one ten c c hanggang three ninety-nine. So parang pag nandun ka sa kategoryang yon, ah, uh, sixty pesos lang yung toll fee mo. Habang naglalakad tayo guys, hindi pa tayo tumatakbo, i-mention ko lang sa inyo yung mga research na nalaman ko sa tulay na ito. So ayon doon, C C L E X is sa uh, City Cordova Link Expressway. Nagdudugtong niya yung city ng Cebu at yung Mactan Island. So basically sa Cebu City yung South Rail Properties o yung S R P. At sa Mactan Island, yun nga, yung Cordova. Cebu Cordova Link Expressway. So, project daw na to ay nagkakahalaga ng thirty-three billion. Parang gano'n. Ang bridge ay merong habang eight point nine kilometers at uh, twenty-seven meters wide, four lanes. Tapos, ito raw ang pinakamahabang tulay sa buong Pilipinas. Natalo na pa yung San Juanito Bridge na nagdudugtong sa Samar at Leyte. Yung bridge din nila dito, Marcelo Fernan Bridge, na dati pinakamahabang uh, cable stay bridge dito sa Mactan. So, tinalo na rin daw. At yung Candaba Viaduct natin sa N L E X, tinalo niya rin. So, napakalupit ng bridge nito. Kaya, kung isa kang bikers o joggers, uh, nasa gusto na puntahan o try ng bridge na ito dahil napaka ano nyo, biker and joggers friendly. Ito yung pinakamahabang tulay sa, hindi lang dito sa Cebu, kundi sa buong Pilipinas.
So ayan. Tulay na ito ay supported ng mga tinatawag nilang pillars, yung mga yan, na meron daw one hundred forty-five meters ang taas. So, may nababasa rin ako na ito rin daw yung pinakamataas na tulay, pero hindi ko ma-sure eh. Kasi yung Agas-Agas Bridge, kung alam yun, hindi ko alam kung sa Samar or sa Leyte yun. Napakataas din kasi nun eh. So, comment down kayo guys kung ano ba yung pinakamataas na bridge dito sa atin sa Pilipinas. Kung ito ba or yung Agas-Agas Bridge. Siguro kung ang pagbabasehan mo ay yung design niya, yung cable stay bridge, siguro siya yung pinakamataas. Kasi yung Agas-Agas, parang hindi naman ganito yung design niya. Parang isang mahabang tulay lang siya na walang mga ganyan. Walang mga cables. At walang mga, wala, nakalimutan ko yung tawag dito sa parang support niya sa ibabaw. Hindi ko alam kung gano'ng kalayo na yung nilalakad natin guys. Pero mamaya, takbo na tayo. So makikita nyo, doon tayo nagsimula. Thank you. Paka-friendly ng mga tao dito. So halos lahat yata nang dumaan sa akin. Good morning. Para rin pag nasa umakit ka ng bundok. Good morning. Morning po sir. Morning sir. Kaya, morning po. Maintain lang natin dito sa gilid para kasi mahirap magbalanse ng bike dito sa napakakipot na daan, kaya mini-maintain ko lang yung aking paglalakad dito sa gilid ng siguro mga one point five meters yung lapad na itong uh, footbridge na to. Lalo na tayo, nagpa-vlog pa tayo. Diba? So yung kamay natin, naka-extend pa. Maintain na lang natin para hindi na rin natin maabala yung ating mga kaibigang bikers. Speed limit, eighty K P H.
Sinasaluduhan kita.
Tingin ko tama lang. Kasi two lanes lang, kabilaan. So dun sa gitna, meron pang guard. At So ayan guys, napakalupit ng view natin. Ito yung pinakamalupit natin dyan. Jogging along the bay. Or pwede rin jogging above the bay. Diba? Lupit. Doon sa kabilang side, puro dagat. At doon sa kabilang side, sa likod natin, yung Cebu City. Morning po! Sir. Nakaka-proud i-vlog tong mga ganitong structure. Biruin mo yung natipid mong oras papunta ng uh, Mactan Island to Cebu City. Di ba? Ano? Lupit guys, oh. Pagkakagawa. Pakaswerte pa natin. Ganda yung panahon. Morning. Morning po. Napakapalad natin na uh, makadaan sa expressway na to. Biruin mo guys, expressway, nilalakad lang natin. Di ba? Nakakita nun, expressway, nilakad. Or expressway, tinakbo. Ginaging. Hindi mo mararamdaman yung pagod mo.
Hindi totoo yan.
Parang ako, ewan ko ah. Parang hindi pa ako napapagod. Kagising ko, hindi pa ako uminom ng tubig. Wala akong dalang tubig. Pero hindi ako nakakaramdam ng panunuyo ng lalamunan. Medyo mahaba-haba na rin yung nalalakad natin. At sa kadaldalan natin, parang eh, umpisa pa lang tayo naglalakad. Sa ganda kasi nung ano talaga, grabe. Pangatlo daw tong uh, bridge dito sa Cebu City na nagduduktong din sa Mactan. Yun nga, yung nabanggit ko kanina is yung Marcelo Fernan na dating pinakamahabang uh, cable stayed bridge na tinalo niya. Parang kaya nating lakarin guys ah. Nang hindi na jogging ah. Hindi, wala pa. Doon tayo nang galing guys. Oh. Doon, doon, doon. Ang goal lang natin guys is marating yung kabilang dulo ng expressway. So, kung kakayanin natin joggingin ulit yung pabalik, hindi na siguro. Parang ano eh, I reach my ano na eh, hindi pa naman tayo ganun kalupit na joggers. Uh, siguro, sa susunod na balik, hopefully, gawa natin yun.
Diba? Back to back. Pero yun lang yung main purpose natin is matuwid yung o marating yung kabilang dulo ng expressway. So samahan nyo ako guys. Tingnan natin kasi ang alam ko, bawal kang <clears throat> bumalik. So itong uh, lane na to, kung papunta ka ng Cordova, dapat marating mo rin siya dun sa dulo. So bawal kang dito sa gitna tapos lalakad ka pabalik. Hindi. Ah, galitan ka naman. Hindi ko alam kung anong sanction mo dun. Kaya once na naumpisaan mo, there's no turning back. <laughs> Diba? So kung gusto mong bumalik, hindi ka naman pwedeng tumawid sa kabila. So wala kang choice kundi tapusin din doon sa dulo at doon ka iikot para makarating ka doon sa kabilang side.